Nagniniyog po tayo ngayon. Oh. Yan. Madami rin palang bunga ngayon.
Dami.
Lampas sa palay ang presyo, ano?
Sabay, sinakakuha ito. Ano?
Oo nga, aba.
Paano ba? Eh, eh, bago pa magkaroon ng kailangan na isang kilo.
<laughs> Ang pala, no?
Oo.
Pala ate kakatorsi pa.
Oo, ako sa paano ngayon. Samantalang ito ay ang isang kilo ay twenty. Isang piraso twenty na agad.
Lalaki pa ito.
Malaki na dito. Ito mga ito. Ano ko dito ko pala.
Ito po ang may itala na pinakamataas ng presyo po ngayon. Dati po inaabot pa ang presyo ng niyog. Ngayon po ay na nagba twenty to twenty-two pa ang farm gate. Dati ho ay tanda ko ay one ninety. Centavos, piso at ninety isang kilo. Abay, nalamak naman ang ano. Lamak ang niyugan. Naman.
Ba, lukad ko lang wala isang daan ano ka, Peter?
ninety-seven yata, ninety-four.
Hmm. Ang lukad po, sa planta po naman yan.
ninety-four ko.
ninety-four ata sa planta. Ay di mag-aano yun, baka sa farm gate ay ano, kung kumat ng sampu, eighty-four. Buong Asia naman natin natutubuan kay Peter ng ano ay, ng niyog.
Hmm.
Ang wala ay Europe. Europe. Basta Asia, may niyog. Saan pa nga ba ito natin? Ay Europe. Canada. Sa Canada, diretso ito. Dala. Sobrang tapos ng Canada, ha?
Dami na pala. Dami dami na ito.
Hindi, iba yung sa Canada, oh. Yun ang mga dinadala ng niyog. Kaya naman, niyog yan eh. Panalo po. Uh, isang puno ay makakuha ng uh, sampung piraso. Pag two hundred pesos.
Hmm. Ah, pwede.
Nagdala ka pala sa pag-apat na kabuo, isang daan, Peter.
Iya.
Kahit kinse na lang, ano,
Hindi.
eh.
Ito yung mga patay, ano na kayo ito?
Ayun.
Ah, ah, ito.
Ano ito sa labak namin kung ano.
Madami din na yan, oh. Sa isang mundo.
Dami ito.
Yan.
Tabakang karga ito.
Aba, paano pala ang buhay ngayon na magbuko?
Awan.
Ay, di ba't dati ang buko ay times two ng times two?
Oo.
Gamang forty na sa puno.
Ah, eh.
<laughs> Siya nga, ano, pag dati pag city.
Mo bibili mo ko. Hindi, sampu lang ah. Tagal na nakapunta sa sampu.
O, ay di ba ka ngayon pala magbubuko yung laglagan, no?
Laglag ang buko ko ngayon.
Siya nga pala, aba. Lipat, kabila. Ito po ay yung mga binalatan namin, oh. Yan. Tapos lipat naman tayo dito. Tapos, eh, sinasako. Gayak na, arako. Ilan pa ang kulang na yan? Ay, yari na pala, ano. Isasabit na.
Ari.
Oh. Ah, nga nga, zero. Tumaas ang ano, ano. Talagang, nga ngayon po nagpresyo ng ganong kataas. Oh. Yung pong pagtaas sa mga yun ay sasabihin ko sa inyo, may nagsasakripisyo din po. Pagbili po natin ng mantika ngayon, sobrang mahal na rin po. Hmm. Mantika warki fifty-two na ngayon ay isang ano,
Oo, maaari nga.
yun sa buti ng toyo.
Hmm. Kanya bili ko singkwenta na eh.
Ha?
singkwenta kay Tony.
Oo. Hmm. Yan, ari pong ganda rin magre-range na ng twenty pesos to twenty-two. Oh, daming kaba twenty ano.
Oo.
Salamat po. Kung maganda nabawi. Nat, dadalhin ko ari. Paparo sa kabila. Isang karga na rin pala yun.
Kahit tali kayo.
Ari.
Ay,
Oo, hay.
Yan lang.